Bumili ako sa, <laughs> medyo stupid kwento lang, bumili ako ng Cherry Coke sa Facebook Marketplace. Ang pinadala nung seller, regular Coke. <laughs> Ba't ako bibili ng regular Coke sa Facebook Marketplace? Ano yung first time ko sa Metro Manila? <laughs> Nainis ako, tinignan ko yung profile ng seller. Ayun, nakasulat. Marcos, best president. Okay. Totoo, true story to, promise. Marcos, best president. Duterte, best president. Di ba? Tapos siniisip ko, hindi na ako makipagtalo dyan. Ang hirap makipagtalo sa ganun. Di ba? Parang, excuse me, um, hindi to Cherry Coke, regular Coke lang to eh. Pwede respect opinions na lang. <laughs> Ah, okay. Yung Cherry Coke kasi, bakit pinanganak ka na ba nung inimbento yung Cherry Coke? An- ano mong tawag sa'yo? Oligarch? Ang hirap. Ah. Ang hirap. Pucha. Di ba? Kung di niya matel yung difference between democracy and dictatorship, paano niya matel yung difference between flavors? Hindi, wala eh. Wala ang... Wala talagang panalo dun. So, nilet go ko na lang. Ginawa ko, pumunta ako sa libingan ng mga bayani. Doon ko ininom yung Coke. Tinapo ko yung lata. May nagsabi doon, "Sir, bawal po dito yung mga nagkakalat." Hmm? Andiyan nga si Ferdinand Marcos. Thank you, good night.